Guys, magmi-mix ako ng pagkain ng mga alaga ko. Ayan. Mix natin ito lahat. Kabibili ko lang po ito ngayon. Tapos, mix natin para magpantay yung pagkain nila. Ayan. Yung pagkain ng mga alaga kong panabong. Tapos kukunin natin yung mga, minsan kasi hindi maiwasan na may mga ganitong dumi sa pagkain nila. Tatanggalin natin yan. So, ito na guys, nahalo na natin ng maayos yung pagkain ng ating mga alaga. Ayan, may nakita na naman akong isang ano, oh. Tanggalin natin yan. Dahil baka dyan magkaroon ng problema yung ating mga alagang panabong. Ito, oh, ang dami ng nakikita ko. Sa ilalim. So, dahil nahalo na natin, ilagay na natin ito sa paglagyan. O, transfer natin dito. Kasi hindi naman pwede na ilagay lang natin dito sa planggana. Ano mo muna, stop mo muna. Yan. Mga nag-aalaga ng mga panabong na manok ang makaka-relate nito. Pero yung mga hindi nakaka-relate nito, hindi nag-aalaga ng mga panabong, skip nyo na lang ang video ko. Yan, maraming ano, oh, yung ganito. So ito guys.